Ayan. Hello. Baba tayo with looking like that. Sinuot na natin to nung nagbaha. Day off na to karon. So, maghahanap tayo ng pagkain ng ating face. Alas 8 na. Alas 9 na pala. Gabi na ako lumabas kasi ang init-init sa liwanag. Kaya mas maganda maglayas paggabi. Ang suot natin ay normal lang. Kahit nasa kamusliman tayo. Ayan, welcome back sa my YouTube channel, guys. Pupuntahan natin ang Metro Manila. Dito malapit lang. Malakad lang. Bibili ako ng pagkain ng aking face kasi lagi ako tinutubuan ng pimples. Ito lang suot natin. Ayan sila. Normal na parang nasa Pilipinas lang kasi ang init. Alam mo, magsuot pa ko. Mag-dress pa ko. Ano ang daanan natin? Dadaanan natin ang dito day. Pero at least, pag may nakakita sa akin, day off ko naman, walang maninita. Ang dami tao. Tsaka hindi masyadong mainit na. Mahangin-hangin na siya simula ng isang araw. At hindi na masyadong mainit. So, nagmedyas ko kay ang aking tiil. Kasi yung gamit kong ano, mahangin nga siya, guys. Ayan, suot ko. <laughs> Mahangin, mahangin. Hindi ko alam kung klaro ba itong aking didian sa harap. Aking gisuot nga. Wala ko nag-undershirt kasi yan, masyadong mahangin. Kasi nga, mainit. Dadaanan natin si dito din. Sabay tayo sa mga taoj. Stop na pala. Ayan, dadaanan natin si dito day. Ay, ang pulang buhok na lipad-lipad. Pero buti na lang hindi siya masyadong kalat. Nilagyan ko siya ng creme silk. At hindi ko na siya pinapa-ayos-ayos sa salon-salon. Ay, gastos lang, mahal. Yan, daanan natin ang dito today. Dito pa rin tayo dadaan sa may Almahata Park. Shortcut. Shortcut na shortcut. Ano yan?
Food section yun ah. Ang ngiti siya. Ito tayo dadaan, pang shortcut. Di na tayo sasakay ng taxi. Dahil gastos ra sa taxi, oy, 15. Araman sa duol. So ato na lang siyang paggalak doon kung sa Bisaya pa. Di nagdala naman kog tubig. Dala na ako ng tubig na Albaraka pa to. <laughs> Yung tubig na tag 2 dirhams. 2 dirhams, 2 dirhams. Ang tag dili magkalat ni atong buhok para maingana ra siya. Ayan, guys. Di today, hello. It's my day off today, so okay lang. Kahit na. Ayan, so malapit tayo. Ayan. Diyan kami lumalabas at papasok. Ito yung Mahatta Park. Mga palaruan. Doon tayo sa kabila, yung pinagdaanan natin last. Ayun nga pala. Pero, di doon na lang ako sa may ano, gutom na ako. Hindi ako masyadong kumain ng madami. Ayun, loading area. Oh. May inayos sila. Mahatta Park. Mahatta Park. Gabi nga lang siya, guys. May mga naglalakad-lakad kahit mainit-init pa. Ayun ang mosque niya. Yung dinaanan natin nung last na kumuha tayo ng, ay tiningnan natin yung cellphone natin. Which is, ito na yung ginamit ko ngayon na cellphone. Dadaanan natin ang Mega Mall. Mega Mall yun, malaking mall. Na sa isang taon ko na dito, guys, hindi ko talaga type yung maglayas-layas. Yung maglakwatsa ba, every day off. Ngayon lang kasi may importante akong bibilihin. So, tiningnan ko na to sa map kung saan ko makikita si Metro Manila at saka si Chowking. And then, ayun. Yung sadya natin ay bibili tayo ng pampaganda. Kasi napuntahan ko na yung ibang ano, Filipino market ba. Pero naman din tindahan natin dito ng mga Pilipino. Ayun. Ayun, para makabili tayo ng sarili nating atin. <laughs> Pero kailangan dayuhin. Tali tagbuhok. Kung dumadaan sila basta. Okay na yan. Okay na yan para sa hindi na masyado ano yung buhok natin, ha. Hindi ko siya masyado pang tinali kasi basa pa. Naligo ako around mag 7 na. 7 a.m. So, klaro man din ni ato ang ilokans pag nabasa. Pawisin talaga tayo nito. Nagdala nga ako ng tubig. Inom muna tayo ng tubigs. Ang dalagita.
Bakit ganyan mga boses nila? Nadaanan natin mga magagandang dalagita. Parang may pinagkakaguluhan sila. Wala, nabasa na ang kilikili ito. Basa na ba yan? Oh my gosh, nakakahiya. <laughs> Pawis yung kilikili natin. Ano ba yan? Magtalukbong na tayo. May dala man tayong ano, shelala. Shelala. Ah, alam ko na. May dala nga akong shela, pwede kong pangtalukbong yun. <laughs> Dinala ko yun, sinadya ko yun kasi nga pawisin ako. So ngayon, nahalata man dyan sa ano na, pinawisan na nga ah. Pinawisan ng ating kilikils. Ayan, nadadaanan ulit natin si Gift soon. Ito yung dinaanan ko doon. Dito naman tayo. Wala na. Stop. Ah. Ikutin natin ito. Andun na Mega Mall. Oh. Ah, hindi ko nakuhanan kanina kasi nga. Ah, ito pala yun. Pwede mapuntahan natin to. Watch lang, guys. Pwede na daw. Okay na. Nakatakip na yung aking ano. Kasi nga, napawis tayo. Kaya pala hindi ko makita dyan. Nandito daw. So, ikot tayo sa may donation box. Ito siyang donation box. Ito yung donation box, guys. <laughs> Ikot tayo. Parang may ano ako nakitang saba. Ah, datundan. <laughs> Iikot tayo. Ayun, donation box. Sinong ganun. Oh, may box dyan. Nasa likod na tayo pala. Mali pala yung napuntahan ko. Ah, tinala si kabayan na natanungan ko, hindi na nakuhanan. Sana pala pinuntahan ko si Mega Mall muna, no? Tiningnan ko na to sa mapa eh. Tuloy, nasa likod tayo dumaan. Kaya pala di makita doon banda. Init. Ayan guys, oh, nakatakip na. Nakatakip ni aking kilikils kasi nabasa na sa pawis. Tapos didiretso na daw ako. Ayan, Metro Manila. Nakatago pala si Metro Manila. Ayan. Hoy! Hoy, naabot ka dito!
Bakit? Anong ginagawa mo?
Pero, <laughs> pupunta kay Metro Manila.
Ano yung inaano mo dyan?
Bakit? Nagba-vlog ako.
Eh, ayoko!
<laughs> Bakit?
Ayoko nga!
Ano guys? <laughs> Wala akong problema yun na. Pasok muna ako.
O, sige.
May bibilhin ako. Ayan na ang Metro Manila.
Balot? May benta kang balot? Yung binta mo?
Oo, gusto mo bintahan ka. Oo, gagawin kong apat na balot.
Ayun, sadya ko lang muna ang ano ko dito.
Ngayon, may balot.
<laughs> Nag-aabang sila ng ano. Pasok tayo dito. Sa loob. Guys, narating ko din. Nasa likod lang pala. Saan? Ayan si Brilliant, oh. Makakabili tayo ng ating mga, ayan, si Rejuve. Kamahal man ni Rejuve, oy. Ayan na si Brilliant. 22. Si Bell Cheese Container, ayan. Dito na tayo. Makapili ka ng maayos. Tingnan mo yung RDL. 9.999. Ay. Bili tayo nito. Mamahal ng mga benta. Mahal talaga. Rock and roll size. Kuha tayo ng basket. Hindi ko nakita sa ano na melasma. Ito yung melasma. Bright spot. Mahal, uy. It's a Brilliant na may ano, pack 3 in 1. No? 29.998. Meron man ako nakitang isang ano. Wala silang ano. Hindi ko alam kung anong ipapartner ko sa RDL tsaka Selka. May nakita akong Selka, then RDL. Ay, ito, RDL 1. RDL 1 muna ang ginamit. O, parang ito yun. O, ito ba unahin? Ayan, oh, pagpipilian yan.
Balik tayo doon.
Sige, balik ako.
Nakabili tayo bigla ng, wow. Halo-halo, isaw at saka siomai. <laughs> Ubos ang 100 dirhams ni Reyna. Hindi na tayo papasok ng Mega Mall. So, uwi na tayo. Bye-bye. Ayun, dito pala yung Chowking, oh. Magkalapit lang pala ang Chowking at ang Metro Manila. Saan ako dadaan ngayon? Ah, doon na. Harap. So, uwi na tayo, guys. Ayun na, carry ko na siya. And this. Sa bahay natin siya kakain. Ayan na yung Mega Mall.
Ano, hindi ka bili?
Wag na, hindi na. Dito na, oh.
Ulam. Ayaw mo rin.
Wag na. Susunod na lang pag pupunta ka doon. Inuutangan namin minsan niya ng nagpapautang siya ng barbecue, mga kakanin. At ngayon pinuntahan natin yung Metro Manila. So guys, wa, nabudol na sabta. <laughs> Ngayon ko lang naman to napuntahan dito banda. Oh, ay nako. Mahangin. So, saan ang labas natin? Ah, doon pa rin ang labas natin pala. Balik tayo. May tinapay naman ako doon. Nakabili din ako ng ensaymada. Saan pala ito lulusot? Susundan ko na lang tong tao siguro eh. Mega Mall. Hindi pa kita napasukan. At may bit-bit na ako. So, huwag na lang. Nakakahiya yung suot ko kung ipapasok natin dyan. Ayun. May nag-aantay dito. Lusot-lusot lang. Pwede ba dito? Dito na lang din ako lumusot. Madilim. Sundan ko na lang yung lalaki. Ayan, maraming mga cellphone din dito. So, may mga, ay, ito pala may bus pala dito na ano, bus stop. Public transport. Bagong open siguro. May Oppo din dito. Doon tayo dadaan sa ikot na yan. Iikot tayo dyan. And Western Union. Nandito banda yung Western Union. Hindi ako nagpapadala dyan kasi. Okay, okay. Kuya, kuya. Okay, okay.
Marami naman pala dito. May Vivo din dito. Oh. Madadaanan din natin yung pinagbilhan ko ng second hand na iPhone, which is ito yung ginagamit natin. Kasi wala na tayong pang budget. Nabawasan na naman yung ating ipons. Nabudol na naman tayo ni Metro Manila. <laughs> Okay lang yan. At least alam ko na kung saan si Metro Manila para pag bili ko ng pampaganda, dun lang banda. Kailangan ko na kasing bumili din. Daming pimples na tumutubo sa mukha. Kailangan ko siyang linisan ng pimples. Nakakahiya. Ang daming mga cellphone guys. Diyan tayo dadaan ulit. Balik tayo dyan. Ayan, dyan yung stoplight. Gusto ko nang kainin ng isaw. Ayun, dami mga cellphone nandito. Dadaan tayo dun sa may mga kumakain na. Ayan, hindi natin nakuha ng tukat. Nag-i-invite siya sa shawarma niya, pero may dala akong ano, yung aking isaw, gift palace. Sa susunod, puntahan kita dyan. Sa ngayon, dadaanan muna kita. Uwi muna tayo sa bahay. Gibson, nagbalik ako. Hindi ko pa ito napasok yung Gibson na to. Ganito lang pala image. Ang mahata. Pasok kaya ako sa... Parang nahirapan ako magbitbit pag bibili ako ng... Ano bang bibili ko sa day to day? O yan, balik tayo dyan guys. Dyan tayo dumaan oh. Doon tayo lumusot. Ngayon, balik naman tayo ulit sa pinagdadaanan natin. Mahangin. At nakalabas tayo ng bigla. So isang oras kalahati lang ata tayo nasa labas. Hindi ko nakita yung pencil na ano, panghabi sa ating kilay. Pagtiisan muna natin yung maliit na yun.
Haba-haba na namang lalakarin natin. Ayun na, Mega Mall sa likod. Bye-bye, Mega Mall. Next time na lang ulit pag sinipag akong lumabas ulit. Kasi minsan lang tayo <laughs> lumabas. Pag may kailangan lang. Ayan, pag lumabas kasi, hindi kasi maiwasan, mabudol talaga tayo. Kasi nga, ayaw mong gumastos pero kailangan mong gumastos. Dahil may mga pangangailangan ka. Bumili nga pala ako ng isda na matambaka. Kaya kailangan na natin umuwi ng mabilisan. Bukas na ako bibili ng bigas. Wala na pala akong bigas. May bigas na nga ako nabili na mura pero grabe uy, bukbuk kaayo. Kailangan jud siya. Atimanon. Kapangit na bugas ay kuya gaba. Ay ako. Haba ang dilim. Ayun, ayan ang dito day. Ah, saan tayo dadaan? Tapos na, lakbay natin dito banda. Maingat. Ayan. Naantok ako. Lintik na mata to. Imbis na di off mo, ang sarap sana matulog. Ang sarap sana matulog ng matulog kaso may kasama ka pala sa bahay na di off din niya pala, nakipag-swap siya. Yun tuloy, hindi ako makalinis-linis pag natulog. Kanina din natulog ako, siya din naglilinis. Kaya hindi ako makatulog ng maayos. Eh ngayon, lumabas ako alas 9, gising kaya siya. Punta tayo ng Viva. Tsaka nga pala yung resibo. Ginagamit namin yung resibo guys sa Check Rewards. May bago kaming apps na na-discover ng kasama ko dyan sa bahay. <sighs> Ay, nandito sila sa labas. Kawawa naman. Mga staff na sa labas. Nag-aabang ng mga ano yan. Nakilala ako ng isa sa... <laughs> Sabagay, yun pa hindi makakilala. Ikatrabaho ko. <laughs> Dumaan ako. Ah, Viva! Last. Ikot na tayo dyan sa harap ng dito day. Ito na yung dito day. Ayan na yung colorete niya. At yung, nako, yung halo-halo natin natunaw na. <laughs> At ang isaw natin, ang sarap ng papakain. Gutom na ako. Pasok tayo sa Viva. Saglit. Ito si Dolce. Terra Terra Dolce. At si Bigas. I-try ko kung mabuhat ko si Bigas. 5 kilo. Ngayon na siguro bitbitin ko yan. Ilan kilo Bigas. Ayan. Ah, init. Nakarating na tayo, guys. Ito na yung ating mga binibili, guys. Nakabili pa ako ng isaw. At bumili na rin ako ng bigas. Ayan. At yung ating halo-halo nasa loob na ng ref. Kasi natunaw na sa kakaikot natin, guys. Ilagay ko lang muna siya dyan. Ang dami nating stock. Mga halo-halong stock. Mga kasama natin sa bahay. So, ayan lang po. Nabudol, nabudol na naman tayo ni Metro Manila. Ang init. At bumili na nga pala ako ng boneless na bangus. Tapos, ano ba itong isa? Ah, bumili ako ng ensaymada. Ito, si Matambake. Pang-ulam na tayo ng ilang araw. At si bangus na ang kamahal-mahal ni bangus, guys. Natunaw na siya. Ready to cook na siya. Si Unseason. Lagyan ko lang siya ng Magic Sarap. At ito yung paborito ko. Kape. Instead of Nescafe before. And then, yung rice natin, guys. So, worth it ba yung ating, magkano kaya nagastos ko? 121 plus. Dito. Magkano lahat ang na, ano ko? Ito yung resibo natin. Meron pa sa likod nitong cellphone na to. Inipit ko. Tsaka nga pala may isi-share ako yung bagong apps, guys, na yung bawat resibo, pipicturan mo lang siya, din ipasa mo, din magpo-points na siya, guys. Mag-iipon ng points, kikita ka na dun. So, ganun lang. Kahit nakagastos ka, yan, hanapan natin ng pang-racket, guys. So, ayan lang po, guys, for today's update. Dahil day off natin, at alas 10 na ng gabi. So, kailangan na natin magpahinga na. At kain muna tayo. Ilalafang muna natin to while magla-live tayo, guys. And then, ito yun. Binili kong ano, <laughs> Brilliant. Kasi tingnan nyo. Grabe ng pimples ko. Meron pa dito. Ang dami tumutubo. Tsaka itong sabon. Kojic soap. Try natin ulit. At ito si kilikili kasi nangingitim yung ating kilikili. Dahil wala na talaga akong ginagamit kasi nga ito pagrarambo lang natin to. Nakita ko lang to sa ano, sa YouTube din. So ito try natin. So ayan lang po. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe. Salamat. Bye.